Nakabili ako nitong ano. And favorite ko guys yung sombrero. Ito, kasi favorite ng guys. So, mag-vlog na ako guys. So, I'm sorry I'm vlogging guys and ano pa. Oh, ayan, so yung mga day in my life. So, ay, si Papa ngayon eh. Nakabili ako nitong ano. And favorite ko guys yung sombrero. Ito, kasi favorite ng tatay ko ng Levi's. Kasi favorite niya ng Levi's yung suit ni daddy ko. Ito kasi guys eh. Ayan, nakasuot ako ng Levi's na sombrero. Yan, kasi favorite ni daddy yun. Di Levi's siya guys. Oh. Yan, so all the way tayo mag-gym. Papaikutan tayo. Ha! Habang nagpo-vlog. Ayan, so ginagamit namin. Oh. Tapos ang winter, ayan. Ito guys. Aaraw na siguro. Dito sa Maryland, USA. America, America, America! <coughs> Sorry. Ayan, so nagpo-vlog tayo. Eh, mahuli ako ni mama eh, ano pa. Ikot lang ako guys ah. So, mami, ama, ikot lang ako ah. Kasi habang nagpo-vlog. So, sa mga buhay natin, yan, since na, kaya wala na ngayon si na Lola, si Lola Remy at si Dad, si Daddy Jovan. Yan, so wala na siya, yan, nung ano, sa mga naulila at pagdadalamhati. Kaya siyempre tumatawag yung ano. So papaikot muna tayo guys. Iikot muna. Natatawag sa kanya yung bunso kapatid ko eh. Oh, yan. Yan, so ikot naman tayo dun. <laughs> Guys, papaikot. Papunta sa gym. Yan, so ano pa? Yan, kaya nawala ngayon si daddy. Daddy ko kasi. Yan, sa tapag. Ayan, at pagluluksa ngayon. Kaya nawala na ho siya guys. Yan. Sa naabot na ng saya, at luksa, at lungkot. Sa mga naulila. Ngayon sa mga pagdadalamhati. Whew. Yan, so naka-walk out tayo mga kapuso. So, sige. Mag-gym na ako mga kapuso.